Ang pamagat na ito ay Libing sa Gabing Madilim. Ito ay hango sa totoong buhay. Please do hide my identity po. Ito po ang unang beses kong magbahagi ng aking karanasan. Hindi po ako magaling magkwento ngunit sana ay pagtiyagaan niyo po ako. Ako po ay mula sa isang city sa Northern Cebu. Tulad ng aking alam, karaniwan pong ginaganap ang mga libing sa umaga o sa oras na may liwanag pa ang araw. Bago ilibing sa sementeryo ang isang taong yumao, may isinasagawa munang huling misa sa simbahan. Ang karanasang ito ay isang hindi pangkaraniwang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maunawaan kung bakit ganun. September 2021, that time, ako po ay dumalo ng birthday party sa Cebu City. Sobrang nag-enjoy kami kasama ang mga kaibigan at medyo late na kami nakauwi. Hindi ako umiinom ng alak o ano paman. Pangungunahan ko na kayo. Nagsiuwian na kami ng mga kaibigan ko at exactly 11:30 p.m. Mayroon akong dalawang kaibigan na kasama pauwi. Nakisabay lang kami sa kaibigan naming may sasakyan dahil taga Northern Cebu din siya. Pero mas mauuna akong darating sa aking destinasyon kaysa sa kanilang dalawa. Sa simula, ang aming paglalakbay ay puno ng kasiyahan at tawanan. Habang pinag-uusapan namin ang nakakatawang karanasan mula sa aming kabataan. Ngunit ang kasiyahan ay biglang nawala na ang isang naming kasama ay nakatulog dahil sa kalasingan. Kami na lamang ng kaibigan ko ang gising. Samantalang siya ang nagmaneho ng sasakyan. Sa gitna ng aming biyahe, sigurado akong hindi ako antok. Ako'y lubos na gising. Malapit na kami sa aking destinasyon nang dumaan kami sa isang dakit. Doon, aking napansin ang isang itim na karo ng patay na tila naglalaman ng itim na ataol sa loob. May mga babae na sumusunod at nakadamit din ng itim at may mga itim na belo sa kanilang mga ulo. Nakita ko rin ang mga itim na kandilang dala nila.
Ang kanilang anyo ay hindi karaniwan, lalo na't hindi pa naman Semana Santa noon. Sa loob ng sasakyan, ang amoy din ay parang mixture ng kandila at bulaklak. Tinanong ko ang aking kaibigan kung nakita rin niya ang aking nakita. Ngunit ang tanging sagot niya ay, "Ano ang nakita mo?" Wala na lang akong nasabi. Nilingin ko ulit at talagang nakita ko silang naglilibing sa ganitong oras. To think wala na ding simbahan open that time. Nang tignan ko ang oras, 12:30 na pala. Dumating ako sa aming destinasyon at pinayuhan ang aking mga kasama na mag-ingat sa kanilang pag-uwi. Pagkatapos ng pangyayaring iyon ay hindi ako nakatulog sa kakaisip. May libing ba talaga sa gabi? At ang lahat po ay nakadamit ng itim at nakayuko. Kinabukasan nagchat ang aking kaibigan at sinabing nakita rin daw niya ang itim na karo na sinusundan ng mga babaeng nakadamit ng itim at may daladalang mga itim na kandila. Ngunit sa takot, pinilit niyang itanggi sa akin dahil malayo pa ang kanilang biyahe pauwi. Hanggang sa ngayon hindi ko pa rin maalis sa isipan ang takot sa nangyaring karanasan. This is a true story. Savior. Sana po ay maipost. Salamat po.